Magbabalik sa White House bilang ika-apatnapu't pitong uh, Pangulo ng Estados Unidos si Donald Trump matapos magwagi sa twenty twenty-four presidential elections. Ngayong Enero a-bente, oras sa Amerika, nakatakda ang inaugurasyon ni Trump. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Paolo Calzo sa Washington, D C.
Bukas ay masaksihan natin ang natatanging tradisyon ng Estados Unidos dito sa U S Capitol, kung saan eksaktong walong taon na ang nakalipas, si Donald Trump ay nangako bilang ika-apatnapu't limang presidente ng U S. Ngayon, siya ay lalabas bilang ika-apatnapu't pitong presidente ng Estados Unidos. Gayunpaman, ang nagtatangi sa pagsumpa ng presidente sa taong ito mula sa mga nagdaang taon ay gaganapin ito sa loob ng Capitol Rotunda dahil sa napakamalamig na panahon. Nag-post si Trump sa social media platform na Truth Social, "Inutusan ko na ang pagsumpa ko kasama ang mga dasal at iba pang talumpati ay gaganapin sa United States Capitol Rotunda dahil sa napakalamig na panahon." Simula noong isang linggo, ang mga autoridad ay nasa mataas na alerto. Libo-libong tauhan mula sa National Guard, Secret Service, F B I, Department of Homeland, U S Capitol Police at Metropolitan Police ng D C upang matiyak ang kaligtasan at sa pagpapamahala ng tao. Idinagdag ng Republican President-elect na ang Capitol One ay bukas sa mga nais manood ng live sa pagsumpa. Ayon sa ulat, sasama si Trump sa crowd matapos ang kanyang talumpati. Ito ang ikalawang pagsumpa ni Donald Trump bilang presidente ng U S at ito ang kanyang huling hindi sunod-sunod na termino. Ang una ay mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-one. Si Trump nagwagi sa twenty twenty-four U S presidential election matapos makuha ang three hundred twelve electoral votes laban kay Vice President Kamala. Ngayon ay magtatapos ang paglipat ng posisyon mula kay outgoing President Joe Biden patungo kay President-elect Donald Trump. Sa mga panahon bago ang pagsumpa, patuloy na ipinapakita ni Trump ang kanyang Day one agenda tulad ng pagsisimula ng malawakang deportasyon, pagtatapos ng open border policy ni Joe Biden, pagtatapos ng digmaan sa Ukraine, at pagpapatupad ng import tax sa mga pumapasok na imports mula sa ibang bansa. Hanggang Sabado, mahigit tatlumpung milyang bakod ang itinayo sa paligid ng Capitol upang salain ang mga tao sa mga checkpoint. Ito ang pinakamalaki na kailanman ay itinayo sa ganitong kaganapan. Nag-uulat mula sa Washington, D C, ito si Paolo Calzo, ang inyong citizen correspondent, S M N I News, U S A.